Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Ang quotation na i-share ko ngayon ay galing kay Seneca, no? Na nagmula sa mga letters niya, no? Yung moral letters, no? At ito ang sabi ni Seneca. "Inwardly, we ought to be different in every respect. But our outward dress should blend in with the crowd." Maigsi yung ano, no, yung quotation, pero straightforward. At literal din siya, no. Walang pasubali, no. Oo, tayo ay ano, no, bilang isang Stoic, no, dini-discourage ko ang herd mentality, no. Pero hindi herd mentality yung pinatutukuyan dito, no. Kasi inwardly we should still be different, eh. Hindi herd mentality. Pero yung pananamit, no? Dapat hindi naman pananamit, kundi yung outward, no? In totality natin, yung panlabas natin dapat eh pareho ng nakararami. O bakit, no? Bakit? Hindi ba pagka may mga ano, no, may mga trending or uso ngayon, no? Especially sa larangan ng fashion, no? Marami yung nakikiuso, no? Yun ay kung uso talaga, no? Hindi yung nagpapauso. So, magkaiba kasi yung sumusunod sa uso sa nagpapauso, no? Minsan doon sa nagpapauso, kakaiba siya sa pananamit, no? At yung sumusunod sa uso, ibig sabihin mukhang, teka, siya na lang yata yung hindi na nagdadamit ng gano'n, dapat makidamit na rin ako kasi baduy na ako eh pagka hindi na gano'n yung pananamit ko eh, no? So, ngayon, bakit importante ito, no? Hindi ito for nothing, no? Hindi ito for the sake of sumunod lang sa uso, no? Actually, hindi nga ito tungkol sa ano eh, sa pagsunod sa uso, no? Dahil yung pagsunod sa uso, medyo masasabi mong inward pa yan eh. Ito yung pagsalamin sa kung nasaan ka ba talaga. Diba? Kung ikaw may hawak na salamin, mirror, no? At ikaw yung mirror.
Itapat mo siya doon sa ano, sa mga damo. So, ganun din siya. Itapat mo siya sa ano, sa lupa. So, ganun din siya, di ba? Ganun din tayo dapat maging ganun, no? Tulad ng dagat, no? Na akala mo ang lawak-lawak. Akala mo siya ang dapat na susundan, no? Para tayong dagat, no? Akala mo tayo ang ano, yung malaki. Tayo ang masusunod, pero hindi. May mas malawak pa pala sa atin, no? Susunod tayo doon sa mas malawak. O, di ba yung dagat? Ano yung kulay ng dagat? Nakadepende yan sa kulay ng sky, no? Kapag ka katanghalian ng tapat at maaliwalas ang panahon, no? Walang ulap, blue yung sky, blue yung dagat. Pero pagka hapon na, no? Malapit nang gumabi, medyo parang makulimlim na. Makulimlim din yung dagat, no? Grayish din, no? Pag ano, tawag ito? Natural, paggabi, no? <laughs> Bali, black yung dagat, no? So, ganun. Para tayong dagat, no? Na dapat nagre-reflect lang kung ano yung mas malawak sa atin. That's how nature works and that's how we should live in accordance with nature, no? Hindi natin pairalin yung tigas ng ulo natin. Ang tawag diyan ay respect, no? So kaya pag pupunta ka sa isang lugar, no, halimbawa, nasa ibang kultura ka, no? Or pumunta ka sa isang Islamic ano, no? Islamic culture, no? Hindi ba marami tayong nakikita mga turista, no, na ganun na rin yung sinusuot, no? O kasi bilang respeto sa kanila, may sinusuot yung mga visitors na parang katulad din nila, to show respect, no? Hindi para i-ano, no? Hindi para to make them identify you as different, no? Kasi ang lumalabas kasi kapag ka masyado kang ano, masyado kang sa ano, no, sa panlabas mo, eh masyado kang nag-e-emphasize ng difference mo among difference mo from the crowd, no? Yun na yung ano, yun na yung pagkatao mo. Gusto mong magpapansin. Gusto mo lang, gusto maging different para mapansin ka. At hindi magandang ano, hindi magandang mindset yung for the sake na maging different ka, eh dapat mapansin ng iba na different ka. Hindi.
Mas mainam nga yung ano eh, yung nakatago ka sa crowd, pero kakaiba ka. Naalala ko tuloy nung ano no, nung araw na nagtrabaho ako sa Makati, no. Alam mo yung mga Gen X, pag sinabing Makati, ang nasa isip ay yung long sleeve, necktie, di ba? So yun yung ano eh, Makati boy kung tawagin eh. Para sa mga kalalakihan, no. So yun yung fashion statement sa ano no, sa Makati, no. So nung nag-work ako nung dati sa Makati, nakaganon ako, no. Matagal din ako nag-work sa Makati. Then fast forward, no. Siyempre nag-settle down na ako dito sa Iloilo, no. Sa mahabang panahon, no. Bumalik ako or kasama ko na ang pamilya ko, no, sa Luzon, no. At nagbalik trabaho ako sa Makati, no. Nagulat ako, no. Nung interview ko, kasi nagbalik trabaho ako eh, no. <laughs> Naka long sleeve necktie ako. Tapos parang, teka, parang nasa na yung mga ano, yung mga nakikita ko na halos lahat eh. Pag nasa Makati Business District eh, puro ano, no? Puro ganun na makikita mo kahit sa kalumingon. Kokonti na lang. Parang nung pagpunta ko halos wala eh. Parang ako lang yung nakaganon. Ang mga nakikita ko ngayon, puro makikita ko nung time na yun, puro millennials, mga iba na yung ano, iba na yung mga suot, no. Mostly nga naka-jacket pa yung ano, eh, karamihan nakikita ko, no. Tapos may mga ano, may mga body fit na ano, parang casual, no. So nag-iba, no. So after siguro nung natanggap ako, nakabalik na ako sa ano, sa Makati. Nagbalik work ako, no, sa Makati. Back to work ako. Pinalitan ko yung ano ko. Andiyan na yung ano, yung hindi na seda yung suot ko. Tapos maong na. Tapos eh yung sapatos eh na balat eh pointed pa, no. Na as opposed doon sa dating nung araw na nakatakong ka pa, may takong pa yung sapatos mo na lumalagitik pa pag nalakad ka, pero ngayon iba na eh, iba na. So ngayon ay bakit, no? Bakit kailangan maging gano'n, no?
Kasi yung time na yun, hindi yun ang purpose ko. Ang mapansin. Hindi ko purpose ang mapansin. No? Ang gusto kong mangyari is mabuhay ako sa kasalukuyan. At yun yung sinasabi na kasalukuyan, yun yung mukha ng kasalukuyan. So dapat ganoon din yung mukha ko. So wala akong masyadong stress, wala akong masyadong alalahanin, at hindi ko masyadong iniisip kung sino ako dahil lubog ako sa crowd, no? So minsan sa buhay natin, no, dapat ganoon tayo mag-isip. Dapat lubog tayo sa crowd. Alam natin kung ano ang hinaing ng nakararami, ano ang hilatsa ng bituka na nakararami, at alam natin kung ano yung nasa baba, no? Ano tayo? Lumabas tayo sa lungga natin <clears throat> para malaman natin what's out there, no? Pumunta tayo ron at get lost doon sa karamihan, no? It doesn't matter kung anong itsura nila, di ba? It's how we can be nice, no? Being nice means ano, no? Means respect, no? Dahil ganun din tayo, no? Kung nasa isang lugar tayo na nagde-define ng ano, no? Ng kung sino man tayo. Hindi ba ang gusto natin mangyari yung mga pumupunta sa atin, bumibisita sa atin, eh, tratuhin tayo ng tama kung paano natin tinatrato ng tama ang isa't isa dito sa atin, no? So kung ang para sa atin, eh, pinapractice natin yung isang bagay na tama para sa atin, yung opposite nun na mali ay kinaiinisan natin. At then here you are from nowhere, no? From afar, eh mag-aano, no? Mag-iiskandalo rito na at magpapapansin at sasabihin mong ikaw yung tama, di ba? So, respect, no? Ang respect ay pinapractice, no? Hindi yan sinasabi. At by practicing respect, no, pwede mong simulan agad-agad by ano, no, by being one with the crowd sa panlabas na anyo. Ngayon, Ano ba ang nakararami dito sa atin, di ba? Mayaman ba o mahirap? Nakita niyo yung tatsulok, di ba? So, yung nasa top, yun yung mayayaman. Yung nasa bottom, yun yung mahihirap. Kung ito ay bilang ng populasyon. So, mas marami yung nasa baba. At ano ba ang itsura ng mga nasa baba, di ba? Hindi sila. Hindi yung itsura ng mga nasa taas. So, tayong mga nandito sa baba, ano bang itsura natin? Magpakatotoo tayo kung iyon tayo, di ba? So, ngayon, kung nandoon tayo sa taas, at yun talaga ang ano eh, kalakaran, edi so be it. Dress like ano, no? A rich man, no? A rich person, di ba? Kung talagang rich ka, at nandoon ka sa rich. Pero, kung rich ka nga, no? Pero nandoon ka sa crowd ng mahihirap, eh, kakaiba ka. Ikaw na, di ba? So, ikaw nang mayaman. Di ba? Kaya kung meron kang ano, no, kung nakaangat-angat ka ng konti sa buhay, no, hindi masama na magano ka, no, na mag itsurang, uy, may pera ka kahit na paano, no. So we can ano, no, we can enjoy ano, no, enjoy our ano, para bang prosperity, di ba? And halos karamihan naman eh, ganun eh. So walang problema eh. Pero huwag tayong masyadong OA, no? Na para bang nagpapaka-different tayo dahil ini-enjoy natin yung pagiging different kasi parang elite ang dating. So huwag tayong maging elitista among the crowd, no? So kahit hindi tayo yung crowd, di ba? Show respect, no? We can be different inwardly. In fact, doon tayo, ano, doon tayo maging malaya. Doon tayo magpaka-different, no? Pagdating sa kaisipan, no? Pero pagdating sa katawan, di ba? Mag-blend tayo sa kalikasan. Mag-blend tayo sa kalawakan.
Diyan natin masasabi na tulad tayo ng Diyos. Hindi ba si Jesus Christ, di ba? Kahit si Jesus Christ na itinuturing na anak ng Diyos, na Diyos na nagsakatawang tao. Inwardly, kakaiba siya. Diyos siya. Pero outward, si Jesus Christ, naging katulad ng nakararami. Ikaw pa kaya na hindi Diyos, hindi mo gagawin yung mga bagay na yon. Nakakahiya naman kay Lord. Kung ikaw ay gusto mong maging different among the crowd sa panlabas na anyo, while itong anak ng Diyos na nagsakatawang tao, eh, pumatas katulad mo. Hanggang dito na lang po. Ito po si Mike Anyayahan. May the Force be with you.